Mga kapuso, 10-wheeler truck na hulog sa pila sa Banwa, Sang San Enrique. Pahinante sinipatay sa mapilpilan sa mga karga ng asimento. Samtang duha ka riders, patay sa nagbungguanay ang ilang mga motorsiklo sa Banwa, Sang Estansya. Si John Sala nakatuto. Nahulog sa pila sa barangay Madarag San Enrique Iloilo ang iningat 10-wheeler truck na may makarga nga asimento pasado alas 4 kainas ang kagahon. Nakaingagaw nga makalumpat ang driver sa truck kasi Joan Padilla, 39 anyos, kagtumandok sa probinsya sa Capiz antes nahulog ang salakyan. Apang ang pahinante si si J. Reyes sa Carles Iloilo ang nadala sa pagkahulog sa truck. Rason nga natampo kanini sa karga sinako sinakong asimento. Sino sa San Enrique Police halin sa Iloilo City padulong sa Ross City ang truck. Apang sa paglabot na sa kurbada ng bahin sandalan nadulaan ini sang preno kag wala na nakontrol sang driver sino sa driver ginhambalan pa sini ang upod nga maghingagaw lumpad apang wala na siya nakatalopangod nga nahulog ini upod sa truck ya pang ilang pasensya sa akon kainante penanti... Uh, sa pamilya sa amigo man nga penanti. pasensya ayo lang kami nga ako nga sana uh, sa natabu, uh, mga dua sa pagka-accidente namin. Hindi, hindi na Huwag <laughs> Mahinay lang man ang ilang na dalaga na no? wherever nadulaan sila sa pain. kainin ang portion din naman daw medyo paliko na. Kaga do mountainous area na daan ng sa right ng portion. Kaya ang sa left naman, do pilas, madalong siya gawa. No? Kaya nang sinisang aton nga uh, track na ni, more or less mga 100 meters from sa dalan. Pasado alas 12 nga hapon na sang nakuha ang lawas ang painante kagindiklara nga napatay. Samtang inbawian man sa kabuyang duha ka mga rider sa magbungguan ay ilagin ng maneho ang motorsiklo sa madulom nga bahin sa barangay Tabuan, Estancia, Iloilo. Makitaan sa sininga CCTV footage ang pagbungguan ay halin sa carles ang motorsiklo na maneho ni alias Vernon, 22 anyos, kag ang kasininga si alias Rona. Ginapahayag ang nagapalumba ini sa isa pa ka motorsiklo. Samtang sa piyak na mga bahin sa dalan, naghalin ng motorsiklo ang ginamaneho ni Alias Ray sa ang hinali lang ining nagsailo sa piyak lane, rason nga nagbunguan ay ang duha. Ginalapas pa sa ospital ang duha ka mga rider apang gidbawian man sa kabuhi. Samtang ang angkas naman niya si Alias Rona, ang pinason kagpadayon pa ang ginabulong sa ospital. Uh, sa mga kabataan, subong sa uh, diri sa Balotong Sancha, na may nag-inugpalong pa sa mga motor, nagahangyo ako sa ilang nga uh, ibo, pang ininig na sa pagmaniyo, para silang uh, 50. John Sala Juana, Western Visayas